ZIA Dantes Na-meet na ang kapatid nito sa labas na anak ng kanyang Daddy Dingdong at Tita Lindsay de Vera. Hot topic ngayon sa buong social media ang pagsisiwalat ng katotohanan tungkol sa sikat na aktor na si Dingdong Dantes at aktres na si Lindsay de Vera tungkol sa pagkakaroon umano ng dalawa ng anak. Sobrang tagal daw ng mga itong itinago ang katotohanan. Alang-alang na rin sa magandang career ni Dingdong at dahil na rin sa matibay nitong relasyon kay Marian Rivera kasama ang kanilang mga anak. Subalit nito nga lamang ay inamin na nina Dingdong at Lindsay na nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Sa katunayan nga ay na-meet na ito ni Zia at Sixto. Masaya raw na ipinakilala ni Dingdong ang dalawang anak niya kay Marian sa anak nila ni Lindsay at nagbanding naman daw ang mga ito. Hindi naman lubos akalain ni Dingdong na aabot sa puntong matatanggap ito ng kanyang pamilya. Ayon sa kanya, bilang individual ay hindi ako perpekto. Marami akong pagkukulang sa mga taong mahal ko. But still, I am doing my best para iparamdam sa bawat isa sa kanila yung love and care ko. At the end of the day ay acceptance at pagmamahal na lang talaga yung dapat manaig kasi yun ang family. Family pa rin kami. Thankful ako kay Marian sa sobrang understanding niya at never niyang ipinaramdam sa akin na failure ako. Yes, at some point nagalit siya, but yun nga, dumating yung time na inintindi niya ako. For that, I was very thankful and grateful having that kind of wife. And sina Zia and Sixto, sobrang love nila ako, pati na rin yung isa pa nilang kapatid. Marami naman ang naantig sa ganitong pahayag ni Dingdong at nang nalaman ngang nagkamit na sina Zia, Sixto at anak nito kay Lindsay. Ibig sabihin ay peace and love lang ang nanaig.